Narito na ang pambansang pantanggal umay upang maghatid ang mga kwento sa buhay. Buong barangay, kapitbahay, mga tropa at tambay, tawagin na pati na rin si nanay. Ano ang kwento mo? Logan na yan! Saan ka man naroon? Logan na yan! Gusto mong mapanood? Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!
Dadalhin namin kayo sa teritoryo ng mga talentado, kaya kapit na po kayo sa pag-arangkada ng mga kwento. Ako ang inyong pambansang pantanggal umay, Kaka Marc Logan, at ito ang Top five Mga Kwentong Marc Logan. Sa kahabaan ng kalsada, hindi lang jeep ang bumibida.
Buhangin! Ruwas! Likros! Buhangin! Sakay ka, ma'am!
Heto ang isang bida-bida. Abay, another day, another outfit ang atake niya. Logalogs, meet Francisco ng Davao, pati ang kanyang trip na nakaka-wow!
Simula po ako magsuot ng damit na bongga, sexy, last year lang po, ah, February twenty twenty-four. Kasi naisipan ko na wala pa nakagawa na magsuot ng sexy damit.
Bagamat bonggalicious ang atake, si Francisco raw ay tunay na lalaki.
Yes po, tunay po ako lalaki. May pamilya po ako, may dalawang anak na lalaki po ako.
Ano naman kaya ang say ng mga tunay na Becky? Carry lang ba to o it's a no? No! Te!
Queerbaiting siyang tawagin. Kasi di ba nagko-cross-dress siya while hindi naman siya part ng L G B T Q A plus community. Oh, Though um, in other way or in other side, nakakatuwa siya. Kasi kahit straight siya, um, nagiging ally or nagiging voice siya ng bawat um, Pilipino na hindi porket straight ka is hindi mo na kailangan or hindi ka na makatanggap or hindi mo na matatanggap yung mga uh, member or part ng L G B T Q A plus community.
Wala naman tayong ma- magagawa doon sa pagsusuot niya ng ano, choice niya yung magsuot ng uh, pambabae kahit lalaki siya. Eh malay natin vlogger siya. At saka nasa freedom country tayo, pwede talaga magsuot kahit anong gusto nila. Malalaki man siya magsuot ng pambabae. Yun lang.
Paglilinaw ni Francisco, di raw niya hangad mang-apak ng kasarian. Sa katunayan, may L G B T Q plus nga raw siyang kamag-anak at kaibigan. Sa nakakapagod raw kasi na traffic sa kalsada, gusto niyang kahit paano'y maghatid ng saya.
Suportado ko po ang L G B T Q. So far, wala naman po ako natatanggap na negative comment galing sa L G B T Q. Kadalasan, pinupuri pa po nila ako.
Isang taon na siyang rumarampa na barker. Sa katunayan, nag-aayos sa kanya ay ang kanyang partner. Plakadong-plakado si Loco. Kala mo may pupuntahang fashion show.
Full support po talaga ako sa kanya kasi Ah, aside sa ako po nakaisip na gawin niya to, gawin niya yung ganyang content is pinapakita ko po yung support sa kanya through sa ako po talaga yung nag-aalaga sa lahat ng susuotin niya, sa lahat ng hairstyle niya.
Traffic man o maganda ang daloy sa kalsada, ang mabuting puso ay pwede nating iparada hanggat wala kang nasasagasaan na iba at di ka pinapara. Abay ituloy lang ang biyahe ng pagpapasaya. Iba't ibang larawan, mukha mang simpleng portrait kung titingnan, pero hanep, iba ang atake niyan. Dito sa Catanduanes, heto ang talentong ikay mapapa, Bumpanes. Kilalanin si Joannah, ang babaeng pinagpala. Abakagaling lang naman ang kanyang likha.
Hello Galogs! I'm Joannah Paula De Leon, the Kape sa Abaca Artist and Scalism Artist ng Catanduanes!
Bilang tinaguriang Abaca Capital of the Philippines, ang kanyang probinsya. Heto nga't karamihan sa kanyang obra, ipininta lang naman sa abaka. Tanda rin ito ng kanyang pagsuporta sa bawat abakaleras at abakaleros sa kanila.
Nag-start po ako mag-paint sa abaca since uh, twenty twenty-two, pero na, mas nakilala ako sa pagpipinta ng gamit ang kape sa abaca and scalism year twenty twenty-three po. Hindi lang siya sa handicraft, magagamit ko rin siya sa pagpipinta. And uh, nalaman ko na magandang gawing canvas ang abaca kasi yung absorption niya uh, is maganda.
Kape rin ang nagpapaiba sa kanyang pinta. Pinahiran ng kape ang bawat abaka. Kape rin ang gamit niya sa pagpinta at kalaunan hinaluan ng acrylic na kulay para ang obra magkaroon ng ibang buhay. Bakas din sa bawat painting ang kakaiba nitong dating. Scalism ang estilo o malakaliskis ng isda ang brushstroke na gamit nito.
Ang kaibahan po ng paint ko sa ibang art kasi I have my own style. Diba? Mostly kasi common na yung abstract, yung surrealism, um, ano pa ba, impressionism. Ako naman may tinatawag na sariling style which I call this scalism. From the word scale ng isda, pero hindi po yung uh, literally yung scale mo ng isda, yung stroke lang po. And lahat ng mga subject ko, lahat po lahat may scale. And naniniwala po kasi ako na ang scale ng isda is swerte. Kasi 'di ba, ang uh, kumbaga, yung abaca kasi is uh, tribute ko sa mga abaca farmer, yung paggamit ng abaca. Yung scalism naman is tribute naman sa mga mangingisda na nagbibigay sa atin ng uh, abundance, mga prosperity, and yung pagkain po.
Grabe ang puso't talento, abay panalo! Dahil ang kanyang pagpipinta, nakahabol siya sa kolehiyo. Napag-aral ang sarili na siya lang ang nagsusustento. Nagampanan din ang pagiging dakilang ina. Naigapang ang anak kahit siya na rin ang tumayo nitong ama. Ipininta nga rin ni Joannah ang inyong si Kaka. Aba kagaling naman talaga oh, ninety-nine point nine percent nakamukha.
Ito na po Kaka, naipinta na po kita. Sana nagustuhan nyo. Unang-unang maniniwala sa'yo ay ang sarili mo. Kasi kung wala yung sarili mo, hindi mo rin magagawa yung gusto mo. Kasi ikaw yan eh, ikaw yung gagawa ng sarili mong tadhana.
Di ka lang talentado, Joannah. Ang iyong husay ay may kaakibat na adbokasiya. Walang duda, abay maipipinta mo rin ang buhay na maganda. Gamit ang iyong talento, makikilala ka rin sa buong mundo. Manong, para, sa jeep na simple ay sasakay na. Pero sa loob ay maraming sorpresa. Rumuruta sa Batangas City, si Kuya Adonis sa kanyang jeepney. Ilang taong naging seaman pero dumaong din kalaunan. Tinawag ng kakalsadahan.
Pagbakasyon naman po ng pagkakasiman ko, nag-extra po ako ng jeep kasi ito pong jeep ko ay binili ko po ay twenty oh one. Pagdating po ng twenty twelve, dun dyan na po ako nagka-problema eh. Nararamdaman ko na yung paghina ng pandinig ko ng kaliwa. Ito po ang dahilan ng pagtigil ko ng pag pagsisiman, ang pahi-, mahina pong pandinig. Nung ako naman po naging isang jeepney driver, ma'am, na halos limang taon, doon ko naisipan na tumulong sa tao. Kasi unang-una, ma'am, kaya ko naisipan sa mga ganyang bagay, merong binabati ko sa mga kapwa driver eh. Mamang driver, kaskasero. Ang mamang driver hindi nagsusukli. Sobra-sobrang maningil. Ganun ba ang mga bati ko? Naisipan ko na subukan ko kung ako naman ang magpasaya sa mga pasahero.
At kung ika'y buntis o single nanay, huwag na maghanap ng barya, hinday!
Hindi mabubuo yan ang sila, ha? twenty seventeen, in-start ko na yung pagpapalibre ng mga P W D at buntis. Lalo na kung buntis, nahirapan sumakay sa jeep. Yung mga P W D, ganun din. May nakausap akong pasahero, bakit po kami mga single mom, tatay, hindi niyo binibigyan ng priority na kami nagpapakahirap din magtrabaho. Naantig naman yung puso ko, ma'am.
Ang layo pa ng pinanggalingan ko. Galing pa po kasi akong Laguna, tapos ayun, ano, nakakapagod yung biyahe. So, ano, thank you po sa tubig.
May freebie na tubig kung nauuhaw, pwede ring pumaypay kung natutunaw. God knows who does not pay. Maging tapat lang sa iyong birthday.
Ay, baka overtime nyo ha, ng, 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 ng August.
Sobrang saya din po na may libreng tubig and libreng sakay po. Dahil birthday ko nga po is August fifteenth. Thank you po!
Libre rin pati mga kalbong makinis. Pendong peace, huwag na mainis.
Isip ko na lang, tatay na kalbo. Kasi may nakikita ko mga kalbo na nahiya man ako magsabi sa kanila, baka kasi minsan ang tatay nagagalit eh. Di ba? Ay kalbo, libre ka na. Kasi mer- meron kasing ganun eh. Ang ginagawa ko na lang, sinisimple ko na lang minsan. Talagang gusto ko magpasaya ng tao eh. Nasa puso ko na talaga ang tumulong kahit sa konting paraan. Talagang nag-i-enjoy ako, lalo na yung mga sinasabi lagi ng mga pasahero na, Kuya Adonis, ang bait mo naman, ba't mo ginagawa to? Kumikita ka pa ba? Sinasabihan lagi ako ng mga, ng mga netizen sa akin, ng mga positive comment, lalo ko na-inspire sa kanila.
Pull the string to stop kung wala ng budget na mahanap. Pero tuloy ang kawang gawa dahil marami ang nakasuporta.
Ako naman pa may nauwi pa, hindi naman po ako na nalulugi kahit papano po may nauwi. Lalo-lalo na po ngayon, ako'y tuwan-tuwa po, sa dami po nagbigay ng biyaya sa akin, ng sponsor po ng tubig. Tubig lang naman po ang binibigay sa akin ng mga tao, hindi ko po kilala, mga O F W. Meron nga po ako natutuwa. Ang mga pasahero, hindi po kinukuha ang sukli.
Para sa pagpapasakay na walang bayad na hinintay, mas maraming nag-abot ng sukli sa kabutihang walang boundary. Kaya Kuya Adonis, huwag ka munang gumarahe para tularan ng mga mare at pare. Bumalik sa nakaraan, suot ang mga klasikong kasuotan dahil hindi lang ito basta O O T D, kundi hashtag outfit of the history.
Hello Kalogs! Ako po si Romel Padillo Serrano, ang nagsimula ng Saplot at ng Kalilayan Folkloric Group.
Kilalanin ang disenyador na si Profesor Romel at kanyang mga obra.
Nagsimula ang aking hilig sa pagdidisenyo nung ako ay bata pa lamang. Noong nineteen ninety-two, naging member ako ng Ramon Obusan Folkloric Group of the Cultural Center of the Philippines at doon ko nakita ang mas malalim na kahulugan ng ating katutubong sayaw. From nineteen ninety-two, nagsimula ako mag, siyempre, trial and error. Ganun talaga yun eh. Tas dangkal-dangkal hanggang sa matuto ako.
Mga barong at barot saya na inspired sa iba't ibang dekada, mga naggagandahang Pilipiniana, maging ang orihinal na trahe de mestiza.
Kung papansinin natin yung kanyang suot-suot na kamison ay merong burda sa neckline at ito ay kalado, isabihin uh, tagusan. Ito ay sumisimbolo ng kanilang estado sa lipunan. Mas maraming disenyo, mas intricate ang burda, sila ay mas nakakaangat sa lipunan. Ito ang tinatawag na sayang de cola. Ibig sabihin, saya ay skirt at yung cola ay train o buntot.
Ah, tinatawag itong dalantal. Ang purpose niya ay overskirt or sobrefalda. Para sa pang-itaas natin, ang tinatawag sa blouse ay kamisa. Ah, ito ang, ang halimbawa ng manggas nung araw. Tinatawag itong deparol sa ibang probinsya. Tinatawag din itong terno sleeves at sa iba naman, sa generic name, itinatawag itong butterfly sleeves. Ito na yung pinakang ano, <laughs> madugo na part, yung pagkakabit ng panuelo. Ito ang tinatawag nating trahe de mestiza mula ng nineteen twenties hanggang bago magkaroon ng digmaan.
Bukod sa paggawa ng sariling disenyo ay nangongolekta rin siya ng mga antigo. May mga paineta na ang disenyo ay gawa sa ginto at makukulay na mga habi na mula pa sa mga ninuno. Sa Catanauan, Quezon din matatagpuan ang museo ng kanyang mga likha na ngayon ay tinatawag na Saplot.
Nagsimula ito sa, sa sariling grupo ko, ang Kalilayan Folkloric Group. Hanggang sa marami nakapansin na ang ganda ng aming kasuotan. Isang malaking break yung kinuha ko ni Direk Floy para magbihis kay Catriona for Kultura one oh one. At syempre yung ngayon, Quezon, na pangunahan ni Jericho Rosales bilang Quezon at si Karylle bilang Doña Aurora Quezon.
Ngayon ay isinasali ni Professor Romel ang kanyang kaalaman. Kabilang ang dating kargador na si Alex sa kanyang tinuruan.
Dinala ako ng kaibigan ko rito para maglinis. Tapos hanggang sa tumagal, pinahawak na ako ni sir ng mga ginagawa niya. Importante po ito para hindi mamatay at matandaan o maalala natin yung mga naipamana sa atin nating mga ninuno. Importante yun kasi yun ang pagkakakilanlan sa atin.
At sa panahong napakarami ng sumusulpot na samut-saring uso, piliin mong ipagmalaki ang tatak ng iyong dugong Pilipino.
Hindi lang ito buwan ng wika, ito rin ay buwan ng kasaysayan. So napaka-importante sa atin ng, ng arts kasi ang arts at kultura ang ating kaluluwa. Mabuhay ang ating pamanang kultura, mabuhay ang Pilipinas.
Kapag merong apat na repa na ganito ang postura, kakabahan ka na. Nagkakandara pa mga muse sa mga kilabot ng campus. Ay sus! Pero sa kalsada sila kilabot, mga basura ay dinadampot na walang sahod o award. Ang mga baradong super hard, automatic, red card. Kaya hindi sila pang row four, tila naiiwan sa klase after four. Sila ang ating cleaner four.
Ako nga pala si Russell Piasidad. At ako naman si Arnel Buali Baitit. At ako naman si Arnold Piasidad. Ako naman si Giancarlo Amaca at kami ang Team P H Urban Clean Up! Isang A naman dyan!
Tagal na po kami magkakaibigan simula pagbata pa.
Boys at the Backman ang moda, nagsimula ang adbokasiya nang minsan silang tumambay sa mga basura ay napa, hay!
Kasi pumunta kami doon sa Lions Beach, nagkakape, tapos ayun, nakita namin yung lugar, madumi. Kaya sinubukan namin na ano kaya kung ganito yung gawin natin, mag-content tayo na naglilinis. Kaya sinimulan po namin hanggang sa nagtuloy-tuloy na.
Ika'y mapapa-elibs dahil sila ay give na give kahit may kanya-kanyang trabaho, iiwas ang mga sir sa bisyo, nasa puso ang serbisyo.
Madaling araw, mga five to six, minsan ano hapon kami naglilinis.
So,
Minsan hapon din sir, at saka umaga.
Uh, sa mga sponsor, sa mga followers namin.
Donation nila tapos or kung wala, siyempre sa budget namin sarili.
Sarili. Nag-aambagan.
Ambagan lang.
Kaya mga dating puro prank, naglilinis na ng mga junk. Sa social media ay may saysay kapag kalat ang kinalaykay.
Lahat po ng ano, paglilinis namin memorable. <laughs>
Kasi po, na, kasi po nakakatuwa kasi minsan uh, ano, um, may nakikita kami yung mga supporters namin, nakikita nila kami, nagpapapicture sa amin, tapos minsan nagbibigay ng mga ano, merenda, merienda.
Uh, mm-hmm.
Appreciate nila yung ano namin.
Uh, sobrang satisfying kasi kaya matutuwa din kami ang ginagawa namin.
Yung ganitong trabaho pala talaga mahirap. Kaya marami yung hindi uh, hindi gumagawa ng ganitong trabaho kasi nga mahirap. Tapos madumi, ano, risky pa talaga sa ano, sa katawan.
Sa sunod-sunod na pagbaha sa atin sana, hindi na relief ang pababahain. Kanya-kanyang linis ng tapat at sa taong bayan ay maging tapat para wala nang magtitiis at laging magkukusang maglinis.
Small action, big impact. Maliit na bagay pero malaking kabuluhan sa kalikasan.
Kaya sa inyong apat kami ay saludo. Nagwawalis din pala ang mga superhero. Hanggang sa susunod na kwentuhan, samahan ang inyong pambansang pantanggal umay. Sabay-sabay nating basagin ang lumbay, pagaanin ang trip ng buhay. Ako ang inyong si Kaka Marc Logan po at ito ang Top five Kwento.
Marc Logan! Pantanggal Umay sa telebisyon. Ano ang kwento mo? Logan na yan! Saan ka man naroon? Logan na yan! Gusto mong mapanood? Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! Ano ang kwento mo? I-Marc Logan na yan! Saan ka man naroon? I-Marc Logan na yan! Gusto mong mapanood? I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!